Isang Taiwanese na aktres, Marilyn Monroe wannabe pala.
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Boop boop be doo.
现场的贵宾们、朋友们，大家好，我是梦露。
Ang babaeng ito na nagpakilalang siya ay si Marilyn Monroe ay isang kilalang aktres sa Taiwan. Ang kanyang pangalan ay Cindy Song. Maganda naman si Cindy, pero kami na ang magsasabing wala siyang sinabi kay Marilyn Monroe na isang sex symbol na kilala sa buong mundo. Actually, bago pa kami makapagsalita ay naunahan na kami ng asawa mismo nitong si Cindy na nagsabi sa kanya na hindi talaga niya kahawig si Marilyn Monroe. Kailan lang ay ikinasal sa isang mayaman na lalaki itong si Cindy at dahil ayaw niyang mahinto ang kanyang career ay nagmadali itong bumalik sa spotlight bilang Marilyn Monroe. Papasa naman siyang Marilyn Monroe kung si Marilyn ay Asian, itim ang buhok at super payat at walang ni isang kurba sa kanyang katawan. Ito ang mensahe namin para kay Cindy Song. No, just no.